Hello, mga lalabs, mga vayots. Good morning! Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega love shoutout. Lalo na po sa mga kapwa ko OFWs. So, wala muna akong live ha kasi ano eh, Makati pa din dito, no? Tapos, yun, punta ako ng embassy ngayon, mga kababayan. Kaya may ayusin ako doon, no? Mag-renew ako kontrata. Pagalitan ko yung mga taga-embassy doon. Tapos magpa-registered ulit ako sa Comelec on election. So ito na nga, ano, yung topic natin, eh, itong paghawak kamay ni PBBM at pagharap nila ni Chinese President Xi Jinping doon sa Amerika, ay si PBBM ang nais pa rin pala ay giyera. Oh, hindi pala kapayapaan sa Pilipinas, kundi kapulbusan ng mga Pilipino pa rin pala ang hangad ni PBBM dahil nga kahit kikita ninyo doon, may video yun eh, na nangungulangot na nga lang si Joe Biden kay PBBM eh. Pero andyan pa rin si PBBM, talagang paniwalang paniwala pa rin kay Joe Biden, yung presidente ng US. So ngayon, matatandaan ninyo ilang araw lang nung nagsabi si Tatay Digong, no, sa kanyang programa sa SMNI na Gikan sa Masa para sa Masa, sinasabi niya na hindi magkakagulo or hindi magpo-provoke ng kaguluhan kapag ang magpapatrolya lamang sa West Philippine Sea na yan or South China Sea ay ang ating mga bangka or Philippine Coast Guard natin. Ganon din, mga kababayan, sa China. Hindi sila nagpapadala ng kanilang mga gray ships or yung mga pangdigma, no, Navy. So ganon din ang Pilipinas. Pero iba ngayon, mga kababayan, ang ginawa ng Pilipinas at ng Amerika na kung saan itong mga fighter jets ng Pilipinas at US na nagmasid daw sa West Philippine Sea, may warship pa. Tapos bumuntot daw yung warship ng China. Anong ini-expect ninyo?
Mananahimik si China na sinabi na nga ng kanilang tagapagsalita, hindi sila mapipigilan sa kung anong gusto nilang gawin dyan sa West Philippine Sea dahil isa din silang claimants kagaya ng Pilipinas. Ito yung balita, mga kababayan, ng News 5. Pakinggan po natin. Provocation po ang ginawa ng Pilipinas at ng Amerika sa China. Bakit? May gray ship na tayo doon eh. Pati Amerikano, meron. Ang mga Navy. Tapos meron ding sa himpapawid na ano din, eroplano ng Amerika. Oh. Talagang iniinis nila yung China, no? Gusto kasi nila China yung mauna bumumba-bumba diyan, tsaka sila re-resbak. Tingnan mo yung mga pag-uugali nitong Amerikano at itong ating uto-uto na gobyerno ng Pilipinas ngayon. Kala siguro ni Bongbong Marcos, eh kapag girahin na tayo ng Pilipinas, eh ng China, sasamahan tayo ng China hanggang sa kahuli-hulihang patak ng kanilang hininga. Mr. President, PBBM, ay huwag ka muna laging, kung ano man yung sinisinghot mo, tigil-tigilan mo muna, ha? Mag-isip ka muna ng 1 million times, Mr. President. Tingnan mo yung issue ngayon sa Russia, sa ano, oh, sa Ukraine. Na kung saan, sino yung unang nag-provoke doon ng kaguluhan? Sino yung demonyong sumusolsol dyan sa tenga ni Zelensky? Eh di ba si Anemica? Anong nangyari ngayon? Iniwan sa ere. Walang tulong. Sa 2024 budget ng Amerikano, hindi kasali doon yung hiningi ni Biden na 105 billion US dollars na itulong yung pinakamalaki doon sa Ukraine, tapos magbigay din ng tulong sa Israel at sa Taiwan. Walang budget. Eh, isipin mo, Mr. President, iniwan ngayon sa ere ng Amerika ang Ukraine. Tingnan mo, nagkandawasak-wasak sila ngayon. So, yun yung isipin dapat ng ating presidente, hindi yung puro siya pauto. Kasi mga kababayan, hindi naman talaga nagpapauto si Bongbong Marcos. May kasunduan sila dyan at sinabi na ng sa Asiaweek, di ba, na kinukuha ngayon ni PBBM ang 61 billion US dollars di umano na tawag dito, pamana ni dating Marcos Sr. sa kanila na nasa Amerika nakaimbak ang pera.
Isa yan sa dahilan. Pati yung mga kaso nila doon, ulitin ko to, absuelto na yan sa pamamagitan ng EDCA base militar sa Pilipinas na binigay ni PBBM at ng tawag dito, pagluhod niya sa US. Ayun, dito na nga tayo.
Fighter jet ng Pilipinas at Amerika para pag-aralan ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Sa gitna ng pagsasanay, namataan ang pagbuntot ng barkong pandigma ng China. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Castillo.
Magkakasamang nagpatrolya sa himpapawid ang ilang aircraft ng Philippine Air Force at United States Indo-Pacific Command. Magkakatabi ang mga air asset ng dalawang bansa.
Tingnan mo.
Nila ang malawak at tensyonadong West Philippine Sea sa may bahagi ng Northern Luzon. Sa ilang larawan, makikita ang formation sa himpapawid ng ilang FA-50 fighter aircraft ng Pilipinas at ilang pang fighter jets ng Amerika. Kuha yan kahapon nang umarangkada ang Joint Maritime at Aerial Patrol ng dalawang bansa. Layo nitong palakasin ang kooperasyon sa freedom of navigation at ang hangaring mapanatiling malaya at bukas ang Indo-Pacific region. Gayon din ang patuloy na pag-iit sa soberanya at mga karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, alinsunod sa international law at sa 2016 arbitral ruling. Ngayong araw, nagkaroon ng pagkakataon ang ilang piling miyembro ng media, kabilang na News 5, na makasakay sa US Navy P-8A surveillance plane na Poseidon. Nakamamangha ang loob ng Poseidon dahil sa moderno nito.
Kasakay na naman sila doon kaya may mangyayari na naman dito sa Himpapawid siguro. Matatandaan ninyo, isa din itong GMA7 na sumakay doon, sumama sa mga staff ng tawag dito, Philippine Coast Guard na yung sinasabi nilang nire-report ng banggaan dyan. Sila yun eh, may nangyari dahil andoon sila. Dahil para may maibalita sila, mga kababayan, sa US na kung saan ay according to Ado Paglinawan ay funded po sila ng US. Merong half billion dollars ang inilalaan lagi ng gobyerno ng Amerika para sa mga media ng Pilipinas. Kaya malay mo naman, baka na naman mamaya magkabombahan na naman dyan sa Himpapawid dahil andoon yung taga News 5 at kung sino-sino pa dyan. May mangyayari na naman. <clears throat> Ganon sila eh. Hindi na tayo magtaka. Kasi mga kababayan, bayad nga ang mga mainstream media ng American government.
Mga kagamitan para sa intelligence, surveillance and reconnaissance operations. May kakayahan din daw itong makadetect ng mga submarine.
Ay, taray.
A combination of advanced electronics that allows us to do our job effectively and efficiently, and to share that information with our allies and partners so that they have a good understanding of what's going on in and around their waters and in and around their country.
Meron pa itong pambihirang camera na kaya makapag-record ng high-definition na video kahit pa malayong malayo ito. Ito nga mismo ang uri ng US aircraft na mapapansin.
So bakit hindi tayo bibigyan ni Uncle Sam kung talaga tayo yung pinaka-importanteng bansa para sa Amerikano sa buong mundo? Kasi laging sinasabi ng mga Marcos vloggers eh, tayo yung pinaka-importante na bansa sa Amerika. Hindi sila mabubuhay kung wala tayo dahil kailangan, kailangan nila tayo. So bakit hindi tayo bibigyan ng ganito kabagong moderno na Poseidon na ano to, eroplano? Oh. Bakit hindi tayo bigyan ng ganito? Bakit yung binigay ng Amerika sa atin, yung basura na ukay-ukay lang eroplano na pinaglumaan na nila 30 years ago? Sige nga, ganun ba? Yung pagiging talagang ally na talagang mahigit pa sa magkaibigan, bibigyan ka ukay-ukay na mga kagamitan, pinaglumaan. Masaya pa, proud pa yung iba na mga bugok na mga supporters ng Marcos. Thank you, Mr. President ng Amerika. Binigyan mo kami ng makabagong ano, binigyan mo kayo ng eroplano or barko. Mga olol, ukay-ukay na yun nila doon. Basura na tinitrade in. Masaya din yung ibang mga Pilipino na kesyo nagbigay daw yung India ng pitong eroplano yata, eh, helicopter yata iyon sa Pilipinas. Second hand din, copycat. Ukay-ukay din, pinaglumaan. Tapunan po tayo, mga kababayan, sa Pilipinas ng mga tawag dito, pinaglumaan ng iba't ibang bansa. Kasama na din yung Amerika dahil tingin nila sa atin, imbakan ng basura.
Sa Ayungin Shoal at nagmamasid tuwing may resupply mission. Sa pagsisimula ng Joint Patrol ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea, itong Poseidon aircraft ng US Navy ang magsisilbing mata mula sa himpapawid. Susubaybayan nito ang operasyon ng dalawang magkaalyadong bansa sa gitna na rin ng tumitinding tensyon dahil sa agawan ng teritoryo. Mula Clark Air Base ay lumipad kami patungong West Philippine Sea para mapanood mula sa himpapawid ang isa sa mga aktibidad ng Joint Maritime Patrol. Higit 100 nautical miles o halos 200 kilometro sa kanluran ng Lubang Island sa Quezon Province at hilaga ng mainland Palawan, nagtagpo ang Navy ships ng Pilipinas at Amerika. Pero sa layong hanggang 5 milya, nakita namin ang isang warship ng Navy ng China na tila bumubuntot sa Philippine at US Navy vessels.
Oh, ayan.
Namataan din ang isang Chinese Ng Chinese Navy, hindi naman ito bago para sa kanila.
Nothing unusual. Both parties on both sides conducted themselves safe and professionally and normally, which is what we are always out here trying to do. The routineness of our operation.
Hindi nga bago sa inyo ang mga Amerikano, pero hindi walang problema sa kanila eh, sa American government. Pero sa Pilipinas, malaking problema po yun, mga kababayan. Nang dahil sa pagpapadala ng Pilipinas ng gray ships natin or Navy ships natin dyan, dalawa pa, di ba? Sa West Philippine Sea, tayo po ang nag-provoke ng gulo dito. Huwag sabihin po ng iba, ay, ito talagang China, bully talaga to. Sila talaga yung nag-uumpisa ng gulo. Hindi. The fact na tayo ang una nagpadala ng gray ships na yan sa West Philippine Sea, Pilipinas po ang unang, kumbaga sa Bisaya pa, nanghagit. Oh, tayo po, Pilipinas po yung nananawagan ng gulo. Kaya itong ano na to, itong China, nakita nila na, eh, siyempre may mga intelligence ang China. Sila pa. So nakita nila na may formation itong mga eroplano ng Pilipinas na pandigma at ng Amerika doon sa West Philippine Sea, di din sila nagpapahuli. Nagpapadala din sila ngayon ng kanilang mga barko, ng mga Navy, pati kanila ding eroplano. Pantayan nila. So good luck sa atin. Magmamasid po tayo, mga kababayan, dahil ito, sa totoo lang, hindi nakakatuwa ang ginawa po ni Pangulong Bongbong Marcos. Ay, yan. Mabilis ba yan sa alas 4 magsilayasan ang mga yan kapag magkagera? Tayo po, mga pobre na walang kakayahan, umalis pa ibang bansa para isalba ang ating mga buhay. Tayo po ang magiging kawawa sa huli. Eh, si Bongbong Marcos, the rest of ng kanyang mga pamilya at mga alipores, busog na kaya ngayon, lalo na dyan sa PCSO. Panay ang nanalo, panay ang nanalo, panay ang nanalo. Every other day may nanalo. Bakit? Naghahanda po yan sila, mga kababayan. Oras na matanggal or halimbawa paalisin, patalsikin si Bongbong Marcos sa pwesto, puno na ang kanilang mga bank accounts. Pwede na silang manirahan, doon na sila magpakamatay sa ibang bansa. May pera na sila eh. Halos maubos na nila ang yaman ng Pilipinas. Tayo, mga pobre, maiiwan, mamamatay tayong nakadilat ang mata at nakanganga ang bunganga.
Oh. Bongbong Marcos, tingin ninyo, dadamayan kayo pag magkagira. Otot ninyong blue.